Hi guys! Happy Saturday! It is nine forty-two ng umaga. Tapos na tayong kumain ng breakfast. Nagluto tayo ng dried fish, pati na ang ating fresh veggies from our garden. At, um, tapos na rin ang storm dito sa aming lugar sa P A. At kailangan na nating magligpit or maglinis ng ating upper deck and lower deck. So busy tayo ngayon dahil meron tayong slight renovation ng ating, um, dining room area. Si Daddy ay nandoon. Magwawalis tayo guys kasi kahapon meron tayong bagyo. Actually, meron ditong tornado warning. So yung mga, yung mga ano ko guys, yung mga paso na nakalagay lang sa rail. So nilagay ko dito, nilipat ko dito kasi nga baka siya mahulog. So panahon na guys para magligpit. Samahan ninyo ako tapos mag-garden tour tayo. And then mag-harvest tayo ng ating mga beans kasi marami na tayong beans na ready for harvest. Pati na rin ang ating eggplant sa tagiliran ng bahay. Tara na, samahan niyo ako maglinis. So magwalis tayo guys. Hindi na ako nagpalit, nakapantulog pa rin tayo. Lagay na natin ang ating mga bulaklak. Ito na yung mga pineapple natin guys. So hindi natin alam kung ito ay mabubuhay. Pero ilagay lang natin siya pabalik sa deck. Ito namang ating marigold. Katulad lang din sa Pilipinas guys, pagkatapos lumipas ng bagyo, syempre magliligpit tayo ng mga kalat. So ang mga dahon din, malapit na tayong matapos ang ating summer season guys. Ngayong darating na linggo ay hindi na aabot ng ninety degrees ang ating temperature dito. So napaka-mild na lang, nasa seventies lang tayo ngayong paparating na linggo guys. Ramdam na ramdam na natin na malapit na ring matapos ang summer kasi yung mga dahon guys, nagsisimula na ding malagas. Although green pa rin siya. So yung mga dahon na yan guys, magiging ano yan, yellow, brown, and red. Tapos ayun, napapasok na ang ating autumn season. Ayan.
Tingnan nyo tong sili guys, oh. From my neighbor. Ang daming bunga. Okay guys, part two. Kumuha na ako ng lalagyanan. <clears throat> Ito yung ating lumang mixing bowl, pati na rin ang gunting. <clears throat> So, malinis na ang ating sahig ng ating upper deck. Winalisan na natin yan. Tapos, pinagpatong-patong ko lang yung mga silya natin para meron tayong daanan. So, ito na ang ating upper deck. Mag-harvest tayo guys ng mga beans at magluluto tayo ng pansit today. Pati na rin ang ating ulam na pork, ground pork with um, bichuelas. So, ito ang ating mga patio tomatoes. Meron tayong isa na medyo nag-orange na. And then, ito pa yung isa guys. So, hindi muna natin i-harvest yan dahil marami pa tayong napitas nung mga nakaraang araw. And then, kahapon guys, meron ako napitas na apat na piraso. Ang gusto kong gawin guys ay i-harvest ang mga green beans natin. Kasi ito ang ating uulamin for today. So, hindi lang green beans. Punta kayo, punta tayo dito guys. Pakita ko sa inyo. Etong paso na to guys na merong coleus. Hawiin natin. Makikita ninyo ang ating mga yellow wax Cherokee. At i-harvest na natin yan. Kasi guys ay ready na ito. So, ayan. Nakakatuwa guys. Nakalagay lang to sa paso eh. Ayan. Marami tayong maka-harvest tiyak for today. Kasi kahapon nung binisita ko yung aking garden sa baba, madami akong nakitang mga malalaking beans. So ito ay combination ng green and yellow beans. As you can see, kung kayo ay matagal ko ng followers, di naman, di naman matagal. Kung matagal na kayo nanonood sa akin guys, um, nakita nyo siguro ang ating garden sa baba. Ito ang ating kaligayahan kapag summer season. So ayan guys, tingnan nyo. Tapos may mga bulaklak pa yan. Ibig sabihin guys, meron pa tayong mapipitas sa mga darating na araw. Ayan, maliliit pa guys eh. Palakihin din natin. Dito naman tayo sa ating tower. Ang gusto ko lang kunin yung mga malalaki. Ayan, tingnan nyo guys oh. Kasi ito naman pag nahiwa-hiwa guys, konti lang din naman to. Kaya marami talaga akong tinatanim. Ito ay isa sa paboritong ulam ng aking dalaga. Ang green beans, lalong-lalo na kapag si daddy ang nagluto. Gusto niya yung luto ng daddy niya. So, ayan guys. Ang sarap-sarap mag-harvest. Nakaka-happy talaga. Ayan. Ito pa guys. So, yung green beans, kailangan talaga hahawiin mo. Kasi minsan nagtatago. Ayan guys, oh, nakatago lang siya.
Itong planter tower na to guys, alam nyo ba kung gaano kaliit yung paso na yan? Parang three, four inches lang halos. Pero ang dami na nating nakuha dito. So meron pa din dun sa dulo. Hindi ko na kasi siya maikot kasi baka maputol. I mean yung, yung paso, iikutin ko sana. Yung mga nasa likodan, ang hirap nang makita eh. Ayan oh. Ayan. Okay. So gumawa ako ng sinigang. Ito rin yung nilagay ko eh kasi wala tayong sitaw. Meron namang nabibiling sitaw dito sa Asian store. Pero we don't need to buy kasi meron naman tayong beans. Beans din naman yun. Ang ka-, ang kaibahan nga lang syempre, yung sitaw ay mahaba. Ayan. Dami na guys oh. Nakakatuwa. So malapit na tayong matapos ng ating gardening dahil pagpasok ng fall guys ay lalamig na. So hindi gusto ng mga ano yon, ng mga pananim natin ng malamig na klima. Lalong-lalo na ang pepper. Ang pepper talaga guys, kailangan nun maano, mainit talaga ang panahon. So papalakihin pa rin natin yung iba. Samahan ninyo ako guys. Punta tayo sa likodan, sa gilid ng bahay. Ito na guys, so far ang ating na-harvest. Okay guys, dito tayo sa garahe. Pitasin na natin ang mga beans sa tagiliran ng ating bahay. So ayan, maaraw na, buti naman. Kailangan din natin ng ulan. Pero tama na, okay na yung ganong klaseng ulan. Dito naman guys, mag-harvest din tayo ng eggplant. Tingnan nyo yan guys kung gaano kadami ang ating green beans dito. Ayan. Sobrang nakaka-happy. Alam mo yung pakiramdam na pag gusto mong kumain ng fresh na gulay, pipitasin mo lang sa iyong backyard. Yun talaga yung happiness na hindi mo kayang mabili. Kahit na madali lang tayong makabili ng gulay sa, sa store guys, iba pa rin syempre yung kung ikaw yung nagtanim. Ito ay organic. Uh, wala itong mga pesticides. Ayan. Ayan guys. So, part four guys. Ihahatiin ko na lang tong aking video. Kasi masyado nang mahaba. Parang hindi ko na kailangan ng Hindi ko na kailangan ng gunting. Ito mga to guys, late na tong nag, ano, eh, nagsibunga. Kasi nga meron tayong kumakagat nito before eh. So ito ay puro green beans. Itong pot, itong ano na to guys, box na to ay puro green beans. Kung nakikita niyo yung mga purple na yan, yung mga dahon guys, yan ay magte-turn pa into a beans. Kaya habang may nakikita tayong dahon, that means meron pa tayong maha-harvest. Ang green beans guys, napakadali lang itanim. fifty-four days, um, pwede ka nang makaani. Tingnan nyo to, oh, ang laki guys. So, ayan. May mga bulaklak pa dyan. Marami na rin akong napitas dito nung isang araw eh. Alam nyo ba guys, pati yung alaga kong guinea pigs, pinapakain ko rin ng green beans paminsan-minsan. Yung mga scrap natin, like yung cucumber, yung mga pipino natin guys, yung mga gilid-gilid, pag tinatabas ko, sila yung nakikinabang nun. Pati kamatis, gustong-gusto nila yon. Nila Nugget at Piggy Smalls. So, everybody happy. Ayan. Masayang masaya sila. Like kanina, kumain kami ng dried fish ni Daddy. Yung pinagtabasan ko ng kamatis ay ibinigay natin kila Nugget at Piggy Smalls. So, ayan guys, marami pang bulaklak. Marami pa tayong maaani dyan. So, in between kasi guys, naglalagay ako ng buto ng beans. Dahil kasi nga, kung konti-konti lang yung harvest mo, hindi naman pwede yun. Katulad itong last box natin, meron tayo ditong hot pepper. Tapos may mga green beans din akong tinusok. Ito guys, meron na oh. Ayan, green beans. Ang lalaki na oh. Ayan. Tapos meron tayong tanim dito na okra. Ito naman ay mga hot pepper. Ito ay hot pepper. Masarap to sa sinigang. Ayan. Tapos in between nga, nagtusok ako ng buto ng beans. Ang dami guys, nakakatuwa. Sa likod, marami pa tayong pwedeng i-harvest din. Kahapon kasi sinilip ko yung mga pananim ko eh. Tingnan nyo itong mga peppers ko guys oh. Nakahang lang dito. Ayan. Maliban pa sa siling labuyo na bigay ni neighbor, meron din akong... So, so maliban pa sa siling labuyo guys, meron tayong long hot pepper. Ito, tinanim ko din to from seeds guys. Ito ay eggplant. Ayan na guys, so meron ng ano. Although maliit pa siya. Okay. Tignan nyo, ang dami nating napitas na. Tapos kahapon nag-harvest ako ng hot peppers. Ito na guys. So ang gagawin ko dito ay i-freeze natin ito.
I-fini-freeze ko to guys para sa winter. Meron tayong magagamit para sa ating sinigang. Ayan. Tignan natin dito. Okay guys, puno na ang ating measuring cup. This year, hindi tayo successful sa ating zucchini. So, binunot ko na yon. Pero tingnan nyo to, meron tayong isang nagtagumpay na squash. Kita nyo yan guys. So, ito ay squash. Di ko alam kung ito lalago eh. So, papabayaan lang natin yan. Ito na ang ating backyard. Ito guys ay puro beans. So, tanggalin na natin ang cover. Yeah. Kailangan sa beans guys, hahawiin mo talaga yung dahon. Ayan, nagtatago kasi sila. Tingnan nyo kung gaano kalalaki. Nakakatuwa. Yung napitas ko nung isang araw guys, hiniwa na ni ate. So, pang pansit. Ito naman ay uulamin natin. Ito ang ulam natin for today. Green beans with ground pork. Yan. So, pagkataglamig na guys, ito ay malalanta na at mamamatay. Ibig sabihin nun guys, tapos na ang ating maliligayang araw ng gardening. So, pag, pag ganun guys, ang ginagawa ko naman ay pinagtutuunan ko naman ng pansin ang aking indoor house, yung mga house plants ko naman ang aasikasuhin natin. So, maraming salamat Lord sa biyaya. Tayo na naman ay naka-harvest ng bonggang-bongga sa ating hardin. Ayan, umaapaw na ang ating container. Ayan guys. Ito guys ay ano eh, yellow wax Cherokee. Alam nyo ba guys, kapag ito ay bagong pitas, tapos lulutuin mo na kagad, sobrang tamis. Malinamnam talaga. So meron pang iba guys na maliliit, di ko muna yung kukunin. Ayan. Puno na ang ating lalagyan. Okay guys, I think nakuha ko na lahat dito sa ating box. Dito naman tayo sa backyard or sa lower deck. Tingnan niyo yung ating mga peppers, oh. Pwede ko na sigurong i-harvest to. Hindi kasi naman lulutuin, kaya hindi ko pa kinukuha. Parang gusto ko kasi guys yung pagka talagang kakainin na, saka mo pipitasin. Ayan, ang, ang lalaki guys, tingnan niyo to. Ang laki guys, ang taba.
Mataba ang ating mga pananim. Parang ako lang, mataba. Ayan. Eh di wow, siopaw. Marami pa tayong Roma tomatoes. So, ito sa kamatis, guys, in between ito ay beans. Naglagay din ako ng beans. Sayang kasi yung lupa. Sayang yun, diba? So, imbis na yung lupa ay hindi mapakinabangan, di tinaniman na natin ng mga beans. Ayan, tingnan nyo, napakala-, napakalalaki. Nakakatuwa. So, ayan. Marami tayong harvest for today. Dito lang natin muna ilagay. Kailangan mo talagang silip-silipin kasi nga, ano siya guys eh, nagtatago. Nagtatago siya sa loob ng, anong tawag dito? Ng dahon. Ayan. Ang dami na nating nakuha. Very nice. Hindi na siguro ako magpupunla ulit, guys. Although aabot pa naman yon bago mag-winter. Okay na siguro yan. Marami na tayong na ano, okay na yon. So, ang gagawin natin dito guys, kapag ka malapit ng mag-taglamig, bubunutin na natin yung pinaka mismo niyang puno. Kasi guys, nire-reuse ko lang din yung puno eh. I mean yung ano, yung lupa. Sinabi ko na yun sa inyo before, kung napanood niyo yung mga videos ko, hindi ako bumibili ng bagong lupa. Puro amendment lang ang ginagawa natin. Kasi ay sayang. Mahal ang soil. So ayan, tignan niyo yung kamatis kung gaano kalaki. Ngayon, kaninang umaga pala guys, kumain tayo ng dried fish. Naghiwa ako ng kamatis na green at saka yung orange na yung pula. Yung green ang sarap isawsaw sa bagoong. Ayan. Siksik liglig umaapaw na ang ating lalagyan. Punta tayo dito. Tingnan nyo kung gaano kadami to. Tingnan nyo guys, nakikita nyo ba? Nakikita nyo ba ang nakikita ko? Oo naman, B one. Sa palagay ko nga, B two. Nanonood ba kayo guys ng Bananas in Pajamas? Ayan o, oh, ang dami. So harvesting ko lang to guys and then balik na tayo sa loob ng bahay. See you later guys! Okay guys, napakarami nating na-harvest doon sa maliit na paso na yon. Dito rin sa ano, yung sa kakapunla ko lang nung ano, siguro mga a month and a half ago. Ayan na guys, ang yellow wax Cherokee. Yung kamay natin punong-puno na. So sandali, i-harvest lang muna natin to. Hanap lang tayo ng mapapaglagyan ng ating cellphone. Sana naman ay hindi yan mahulog. Yeah!
Hala. So, kunin natin to. Ito naman din guys, ano, in between ng marigold na bulaklak. Nagsundot lang din ako ng buto. Ayan guys, ito napapakinabangan na rin natin. Tingnan nyo, nakikita nyo ba to? Hindi ko alam kung nakikita nyo. Ang hirap guys ng walang videographer. Pero ayan guys, oh. Ito ay yellow wax. So kunin lang natin. Yung mga medyo maliliit guys, iiwan muna natin kasi pwede pang lumaki yan. Tingnan nyo guys, punong-puno na ang ating kamay. So ito ang ating harvest for today. Tapos gusto ko na rin i-harvest yung ating eggplant. Kasi guys, gusto kong kumain ng ensalada. O kaya torta. Hala naman. Titignan ko lang dito yung sa ano natin guys, yung isang pole bean na plant natin. Ito guys ay pole bean din to eh. So susunod din ako magtatanim ng pole bean kasi tingnan nyo naman parang gubat. Humahanap kasi siya ng tutukuran. Para na siyang gubat. Tingnan nyo ba tong ating ano, yung ating situation dito. Salasalabit na. So ito ang ating, meron tayong kamatis dito. Tapos tinusukan ko ng pole bean. Ayan ang nangyari. Para na siyang maize. Actually parang gubat. Itong ano na to guys, kamatis na to, beef steak tomato. Ako ay nagsimula nito from seeds. So from buto. Ayan ang ano. Papapulahin pa natin. Okay, I think yun na lang lahat. Itong mga kamatis na to ay aantayin nating medyo mapula-pula na bago i-harvest.